After one week nga, nagbanding ulit kami nila Beshing Melo. Halos three months nga kasi kami hindi nagkita-kita at namiss ang isa't isa.
Di sa'yo pang mga ngiti para di halata.
At kinabukasan nga, may pamakdo pa ang Beshing Melo. Yan ang beshi kong mahilig maglibre. Galante talaga yarn.
Three days later.
Nang sumunod na araw nga ay kay Beshing Franz naman ako gumala at nagpa-room tour pa ang kanyang mabait na house.
Mate.
Iba-iba nga ang itsura at laki ng mga partition dito sa Al Ain. Depende sa budget. Ganito nga ang itsura ng nine hundred na partition dito sa Al Ain.
Wow, ang ganda. Uy, ang ganda. May pang ano, oh.
Ganda ng setup mo, madam. Pang-Arabic na naman tayong ano.
Bakit may ganito ka? Saan to galing?
Sa baba, binayaran ko sa Pakistan, twenty.
Magkano? Pa, gusto ko nito.
Pag meron. Ayan yung aking bed.
Ang ganda.
Hindi ako makamasyado kasi nga galing ako sa trabaho. So, ito yung regalo ng aking kaibigan.
Wow.
Ah!
Oh, ayan. Yan ang nagpapa-room tour. Ang ganda ng kwarto niya. Ano yan? Yayamanin. Pag nakaka-L L. Hindi, oo nga. Ang ganda nito sa nine hundred. Sobrang panalo ka na dito.
Mm-hmm.
Sa Dubai, hindi ganito. Oh, tas meron ka pang paso pa dito, oh.
Oo, may ganito. Ito talaga gusto ko. Parang sa ano, Saudi ba?
Oo. Oo, parang sa Saudi.
Ano ka na yung pagdating mo, relaxing na talaga, te.
O, para relax ka lang. Oo.
Oo, gusto ko nga yung ganyan din eh. Ang ganda.
Pagdating mo ng kwarto mo, te, relax na relax ka.
Mm. Tapos pagdating dito, syempre, kasama yan.
Pati ba naman yung ano ko, sampay ko?
Kasama talaga yan. Paano mo naaabot yan?
Ito, ginagamitan ko po siya ng ganito para po masampay ko <laughs> sa taas.
Ah, sa bagay. Yan. Ano naman masasabi mo dito sa room mo?
Okay naman po siya.
Satisfied ka?
Satisfied naman ako. Kahit hindi na ako pumunta ng hotel.
Nang, oo nga, parang hotel na siya.
Yeah. Para kang nasa hotel.
Pero ito talaga ang gustong-gusto ko talaga.
Ang ganda. Ang ganda niya.
Uy, kaya to sa Pinas. At tatapon nyo na yan, akin na lang ah.
Oo.
O pagka palilipat ako, di kuhanin mo na rin yun.
Kasi ang ganda eh. Oo, sige, pag ano, pag ayaw mo na.
Sabi ko pag biglaan akong umalis, iiwanan ko na to pati mga shoes na.
Tapos ito yung mga shoes. Ayan, dami niyang shoes, oh. Ganyan talaga pag nakakaluwag-luwag. Dito sa U A E yan. Oh, thank you sa ano, pa room tour.
Okay naman.
Ayan, tapos lalabas na kami dito. Ito na itsura ng labas. Ayan. Tapos, dito naman yung bahay naman ni Franz. Ayan.